Ano masasabi mo, A A, nasa Inferno tayo ngayon?
Bading si Joffrey.
Sabi ko sa'yo eh. Tang ina niyan eh.
Yan ang tunay.
Yun lang.
Gabster.
Ah. Oh, halal daw siya, putang ina.
Gab.
Ah.
Baka halal yun, baboy.
Mga ilang taon ka, Gab, nung na-realize mo talagang bading ka talaga?
<laughs> Ano nang tanong yun, pre? Hindi naman yun tunay. Hindi talaga naniniwala sa fake news.
Sagutin mo.
Oo, oh, Gab.
Tang ina, fake news yan, pre.
That's defensive.
<laughs>
Fake news ang puta.
Eh, sinubukan mo nga maging bading eh. Bakit mo sinubukan?
Gago. <laughs>
Siyempre kasi nararamdaman mo na nabading ka talaga.
Curious to.
Gagi. Tangina ng fake news yan. Dinig mo pa Rappler, man.
Putang bulag to.
Tangina eh, parang kabulagan sa kabadingan. Ber, sa balko meron.
Meron dito.
Likod mo rin meron. Gago, bro, meron siya.
Uy! Sinong yellow?
Reload lang ako.
Sinong yellow? Sinong yellow? Pagalitan ko.
Mid, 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 mid. Tangina mo, ber! Meron likod.
Nagpakabading kasi.
Putang ina mo kasi.
<laughs>
Sabi na nga meron sa likod. Ayaw mo makinig.
Ano, ako, ako na lang magagawa lahat, Gab.
Tang ina mo. O, nakapatay nga ako eh.
Naka ano?
One kill.
Okay lang yun, Gab. Alam ko nagulat ka lang sa tanong ko. <laughs>
Tang ina. Tang inang tanong yan parang fake news eh.
Okay lang naman, Gab. Sige. No pressure lang naman. No pressure.
No pressure ang puta.
Hindi ka pa handang ano, sagutin yung tanong ko. Okay lang din.
Gago, may sinabi pa ako sa yung ganun dati.
Hindi ka ba okay lang, seryoso?
Gago, may sinabi pa ako sa yung ganun dati.
Ina!
Tang ina mo. Baka na naman.
Sorry na, Gab. Na-tilt ka tuloy.
Tang ina mo, one kilo ko sa'yo.
<laughs> Hindi, okay lang yun, Gab. Yung mga bading normal lang yan sa lipunan, Gab.
<laughs>
Seryoso.
Tang ina mo. <laughs> Paano ako naging bating sa'yo? Wala akong sinasabing ganun, gago.
Hindi, real talk lang naman.
Okay lang naman, Gab.
Tang ina.
Di, di naman kami naiinis sa mga bading eh. Okay lang naman.
Tang ina.
Oh, open-minded naman kami.
Oo.
Huwag mo ko idamay sa kabadingan, pre.
Nag-all bleach tayo nung nasa Saudi.
Tol, usapang kabadingan, labas na ako dyan. Bahala kayo.
Di okay lang naman, Gab. Hindi naman kami nang discriminate sa mga bading eh. Para sa akin,
Tangina, pre, dadamay mo pa ako.
Siyempre.
kapwa-tao pa rin yan eh.
Gago.
Hindi, Gab, seryoso. Okay lang.
Tangina ng fake news yan, pre. Paano magiging bading sa'yo?
Nag all boys, all boys school ka sa ano, eh, Saudi.
Tang ina mo, pre.
<laughs>
Ikaw, pangkasama pang puta ka. Madadamay pa ako sa'yo. <laughs> Library.
<chuckles>
Likod.
Dunk, donk, <laughs> na donk life ha.
Tang ina. Lag ako sa map na to, putang ina. Kagi.
Hindi, Gab, okay lang, Gab. Okay lang talaga.
Ayop na yan. Naging bading pa ako sa balita nyo. Tang ina niyan. Lugi, lugi.
Bakit ayaw mo maging bading, Gab? Normal lang naman yan.
Oh, ina.
Oh, ba't galit ka talaga?
Kahit baliktarin mo pa ang langit at lupa, magiging bading ako.
Okay lang naman.
Tang ina, hell no, man. Tang ina.
<laughs> Gab,
Mas pipiliin ko pa maging baboy kaysa maging bading. Putang ina yung buhay yan.
tao pa rin naman yan, Gab.
Tang ina, hindi na tao ang bading, pre.
Ang sakit mo naman magsalita.
Ako nagsasabi sa'yo, pre. Tang ina mo, pre. Kung baboy sa bading, putang ina, baboy na lang ako.
May nag-shotgun sila.
Ang baba pa ng F P S ko dito sa map na to.
Kaya nga, di kasi binan ni Joffrey ba?
Putang ina kasi.
Sabi Mirage daw kasi pangbading daw yung ano. Oh.
Tang ina niyan. Ayop. Gago.
Ah, tangina naman!
Mm.
<laughs>
Mid.
Oh, ako po.
Tang ina mo, patay na tayo.
Diyan, Job, dyan. Sa
Ina, talo na naman.
Ah, teka lang.
long, long.
Nagpapadirak lang ako sa inyo eh.
Kalma, kalma.
No, kalmahan mo lang, Gab.
Oo na, oo na. At least nag-enjoy.
<laughs> Nag-enjoy ka ba, Gab?
Tang ina mo. Tang ina, hindi. Talo tayo. Tang ina. Ba't ba kasi? Natalo pa na naman. Putak put. Alam nyo, putang ina nyo, bumaba na ng bumaba rank ko sa inyo.
<laughs> Okay lang bumaba ang ano.
Ina.
Okay lang bumaba ang rank, huwag lang ang testosterone.
Putang ina testosterone yan.
<laughs>
Bumababa rank ko sa inyo eh, gago.
Hindi, Gab, seryoso, okay lang naman yung pagiging bading, normal lang yan.
Putang ina mo ka. Nadami mo pa ako sa isa, putang ina.
Dumadaan talaga lahat ng tao dyan eh. Tingin ko, Gab, dumadaan talaga lahat ng tao dyan.
Aray!
Oh, legit, legit.
Tang ina mo, per.
Normal yan, normal. Huwag ka magalit.
Oo, ano. Tang ina, di ko na alam kung dito tayo.
Ina. Basta.
<clears throat>
Seryoso na, seryoso. Mananalo na tayo, Gab.
Tang ina mo ka. Talo na naman.
<laughs>
Tang ina mo, seven K na ako sa rank.
Okay lang yung seven K.
Sayang ang one fourteen nun na wins ko, ayop ka.
Basta, Gab, bading ka man o hindi, di yan nababasa dyan yung wins.
Putang ina mo, basta't baboy ako. Tang ina, pinagtatalo na. Tang ina mo, naging bating sa'yo, ayop ka.
<laughs>
Tang ina mo ka. Gago.
Hindi, Gab, okay lang man, Gab. <laughs>
Tang ina mo, natatawa na lang rin ako sa'yo, ayop.
Hindi, okay lang, okay lang yung mga yung pagiging bading. Normal lang yan, Gab.
Ay, tang ina mo, nadami mo pa ako sa'yo.
Basta, basta yung nasilang ka pa lang sa mundong to, panalo ka na, Gab.
Hmm, gala.
<laughs>
Oh, real talk, real talk.
Tang ina mo ka. Uh, fucking hell, bro.
Basta, Gab, pag lumabas na, lumabas ka na, Gab, nandito lang kami para sa'yo, Gab.
Hmm. Putang ina mo, ba't ako lalabas? Tang ina mo ka.
<laughs>
<laughs> Ina mo. Ngayon ko lang na-gets yung sinabi mo. <laughs> Gago ka.
Hala ka putang ina.
Putang ina.
Siguro binibigyan nila tayo ng time, Gab, para pag-usapan talaga yung ano, kasarian mo.
<laughs> Tang ina mo, pre. Saan mo pala napulot na balita na bading ako?
<laughs>
<laughs> Sa, saan, saan mo pala na, oo nga. Saan mo napulot naman yun, pre?
Hindi na yun mahalaga, Gab. Basta yung ano.
Putang ina, pre. Hindi, gusto ko malaman pa paano ako naging bading sa'yo. Paano ako naging bading, pre?
Puta.
<laughs> Okay lang yun, Gab.
Putang ina, pre. Di ako papayag, pre. Putang ina.
Hindi ka, hindi kasi kinuwento mo sa amin nga, sabi mo, trinay mo maging bading.
Malaking kahiyanan. Mm.
Ba't mo trinay?
Tapos, kailan ko sinabi?
<laughs> Anong last?
Sinabi ko ba yun? Ah, yung humalik ako para lang makahalik ng babae.
Oo.
<laughs> Try ko maging bading. Ina mo.
Yung sinabi, yung sinabi mo, Gab, trinay mo, hindi mo sinabing nagpanggap ka.
Gago, nandun na nga ako. Nakahalik na nga ako ng babae.
Hindi, Gab, okay lang talaga yan, Gab. Yung pagiging bading, Gab, normal lang talaga yan.
Oo.
<laughs> Fucking gay daw, Gab.
Sige na, pre.
<laughs>
<laughs>
Tangina, tinan mo, alam din nila.
Ah, putang ina mo ka, pre.
Hala ko.
Tanda, tanda mo pa rin yun, bro.
<laughs> Fucking, fucking gay daw. Tangina naman.
Tang ina mo, bro. Tanda mo pa rin yun.
Siyempre, yung mga kasarian natin, hindi yan
Alam mo
Tang ina.
kinakalimutan.
Basta to, kinalimutan ko na yung putang ina nun sa buhay ko.
Kung may closet bro tumakbo.
Ayop na yan. Ayoko na nun, pre. Kinakalimutan ko na.
Hirapan bro dun malapit sa closet.
<laughs>
Putang ina mo.
Uy, seryoso.
Gago.
Okay, okay lang naman, Gab.
Uh, tang ina mo.
Di ka namin iiwasan.
Ayo.
Di ka namin mamaliitin.
Gago ka.
Okay lang talaga, Gab.
Naging bading na pala ako sa iyong paningin, bro. Ngayon ko na nalaman.
Okay lang, Gab. Okay lang sa amin, Gab. Seryoso.
Oh, hindi, pre. Hindi ako papayag.
<laughs> Grabe naman.
Tang ina mo ka, ah. Fake news, fake news spreading ka pa, ah. Talo na, pre. Putang ina nyo. From eight K o nine K ba ako, no? Naging seven na ako. Ina.
<laughs> Okay lang yan, Gab.
Tang ina, tapos sa uh, balita mo, bading pa ako. Talo, talo na ako ngayong araw ngayon. Ayop ka. Bumaba na nga rank, naging bading pa ako sa iyong paningin.
Oo nga, okay lang yun, Gab. Oh, smoke ako, smoke ako, smoke ako.
Ina, pre. Di na, pre. Talo na tayo. Tanggap ko na. Putang ina niyan.
Oh, flash ang flash.
Pinili pa sa map na naglalag ako.
Di ba ito na yung pakpak?
Oh, Gab. Diba? Huwag lang tayo maging negative.
Oh.
Ila oo, ilabas na natin yung ano,
Tangina.
Oo.
skills.
Labas kabadingan ng ano mo,
Oo. <laughs>
Uy.
ang kabadingan mo.
<laughs> Tangina mo, pre.
Hindi, kagalingan yun. Na-typo lang yung...
Oo,
Kagalingan na
Oo, ay, oh,
<laughs>
typo.
kagalingan.
may typo lang yung ngipin niya.
Ah, ang kagalingan pala.
Tangina, pre.
Oh.
Na-typo, typo lang yun.
Wala na, pre.
Sorry, sorry.
Talo na ako yung araw.
Nagtoto
Putang ina nyo. Naging bading pa ako sa inyong paningin.
<laughs>
Hiya na ako. Ganun pala, pre.
Di, pero okay lang naman.
Ay, hindi, pre. Di sa akin okay maging bading.
Ba't naman?
Bakit naman?
Tangina mo, tinanong mo pa.
Di naman ako mangbabaso. Puta ng kabastusan eh. At ano. Ayoko lang talaga.
Art.
Parang mas matimbang pa maging baboy kaysa maging bading, pre. Parang sa'yo, mas matimbang maging Muslim kaysa sa Kristiyano. Di ba? Parang ganun.
Yo!
After this, Mirage tayo ah.
Sige, sige. Kasi sa Mirage, di ba mga barako?
Ah. Wow, yan ang gusto ko. Putang ina kasing imperno na lagay tayo eh.
Tama, tama.
Hmm, pang-map na ng mga bading.
Bading.
<laughs>
<laughs>
Tang ina, nag-e-excel ka naman dito. Putang ina mo ka. Bakit ka dito top frag?
Uy, hindi naman ah.
Oo, bata.
Kasi, Gab, aminin ko sa'yo, Gab.
Hirap pre, putang ina, naglalag ako dito.
Hindi, aminin ko sa'yo, Gab, bading talaga ako, Gab. No, di ba? Okay lang. Di ba?
<laughs>
Oh, a a ako din
Di ba mahirap umamin, Gab eh.
Putang ina.
bakla ako.
Basta't ako, ayoko. Bahala kayo.
Naku.
Baboy pa rin ako.
Ang baba naman ang tingin mo sa mga ding ba?
Oo, putang ina mo ka. Ano F P S niyo dito?
sixty.
Putang ina, sixty yan.
Bakit? Gusto mo ba ikaw lang naglalag?
sixty nga? Seryoso? Tangina, seryoso ka, bro? Alam ko malakas ang computer mo ah.
Ano, joke pre yun.
Gago. Sa'yo eh.
Gusto mo ba, Gab, ikaw lang naglalag?
Di, paano check?
Tangina. Ano?
Paano check F P S?
Pero gusto mo ikaw lang naglalag, Gab, pero ayaw mo maging bading. Grabe naman yun.
Oo, oh, putang ina. Mas pipiliin ko ganun. Ayoko maging bading.
Bakit naman?
Putang ina, pre. Parang kung naging bading ka, parang, alam mo yung magot ka na sa lupa, pre. Ayoko nun. Parang wala ka ng pangarap sa buhay, wala ka ng ganun.
Okay lang yun, okay lang yun.
Ayoko, pre.
Di ba ang bagal na yung butterfly?
Oo, tama, tama.
<laughs> Okay. <laughs> Kaya nga ayoko, pre.
Bakit?
Yun na nga ang point. Mas pipiliin ko pa maging pilay kaysa maging bading.
Grabe man.
Ay na, pre. Ano sabi sa'yo? Parang disability ang maging bading, pre.
Grabe ka man, Gab. Parang sinasak sinasaktan mo lang sarili mo, Gab.
Uh, totoo naman. Tangina, hindi sinasaktan, pre.
<unintelligible>
Mas nasasaktan ako pag pinipilit mo bading ako, pre. Gago, naririnig ko na makapit tayo. Bahala. <laughs>
Galing siya sa mid <unintelligible>
Hmm, baka banana sa'yo, Joe.
Oh, banana.
Sa akin?
<laughs>
Gago.
Saging lover!
Banana. Oh. Ano nga pala, sa inyo, Berber.
Ah, ah, ah.
Ber, ber. Yung pagdating sa mga board exam,
Ano naman?
kapag accountancy, no?
Ah.
Mahirap. I mean, ilang percent na nakakapasa?
Di ko alam, di naman ako... <laughs>
Hindi, seryoso, akala, mali mo.
Di ko alam eh.
Nag nagpapatanong ko si jowa ko. Humingi ng reviewer. Baka may kilala kang accountancy, pre.
Siyempre.
Yun lang.
Sabihin mo sa kanya one year na lang siya mag-review.
One year.
Na, seryoso.
Tago, Gab, tago, Gab.
Hindi, ngayon, ngayon na siya mag-take. Smoke?
May jowa ka na pala, Gab.
Oh. Ano bang huling kwento ko sa inyo?
Yung jowa mong lalaki.
<laughs>
Walang niya. <laughs> Gago.
Pangalan daw Juan.
Juan.
<laughs>
Tangina na, tito ko yun ah.
Di
Patalo na rin tayo, Jeffrey. Huwag mo na aralin.
oh, huwag ka sumuko, Gab.
Mm.
Di ka nga namin sinukuan kahit ano ka.
<laughs> Tangina mo, punchline eh. Kanina ka pa. Putang ina mo ka. <laughs> Hindi na tinantana ng puta eh.
<laughs>
Gago. Tangina mo ka. Gavter. Putang ina mo ka. Oy, panalo na lang natin to kaysa mag-gavter, gavter ka pa dyan.
Joke lang, Gab. Oo, tama, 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 tama.
Hmm.
Agree ako dyan.
Ah, puta. Ang ina naman, pre.
Agree ako dyan, be!
Ah! <laughs> Ang galing. G G.
Anong G G? Akala ko magmimirage ba tayo, Gab?
Putang ina. Mamaya, tuturuan, tuturuan ko pa dyan. Basta, basta. Oo na. Mamaya na lang.
Sis.
Bukas na, oo na, bukas na.
Hindi, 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 hindi. Hindi pa isa.
Sis. Sige na, Gab.
Eh, ah.
Sige
Oh, G
Bawi, bawi.
na, Gab.
G's na ako, pre.
Sige na, Gab.
Ah.
Sige na, lalaki ka naman sa
Bawi, boy.
Eh, G G's na.
Ah.
paningin namin. Seryoso.
Hindi,
Kung tunay
O, lalaki, oh,
pre. G G's eh,
kang lalaki.
Ikaw ang
pre. Hindi,
lalaki ka na.
pinakalalaki.
hindi, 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 hindi.
Sobrang barako mo, Gab.
Hindi ka bading.
Hindi, hindi, promise, G
Bulbulin
Hindi ka
G's na.
ka talaga, Gab.
bading.
Pati yung paa mo, kamay mo, puta, mabulbul.
G G's na, G G's. <laughs>
Na, Gab.
Hindi, tol, salamat na lang. G G's na, pre. Mm.
Hindi nga.
Ah,
Ah.
G G's, G G's.
grabe ka, bading.
Oo.
Oo na, pre. G G's na.
Wala na. No, nako.
Grabe ko.
Mm.
Period na, no?
Ding ba?
Mm, mm, pre.
Mag-leave.
Hmm?
G G's na, pre. G G's na.
Gab, like last na talaga.
Oo, sige na, Gab.
Ah.
Panalo natin, promise. Mag eight K ka ngayon.
<laughs>
Sige na, Gab.
Alis ka na ba di?
Nagalis na.
Eh, isang bading. <laughs>
<laughs> Gago closet gay. <laughs> Suspicious.
Joke-joke ko lang mo yung tinanong, nagalit.
<laughs>
<laughs>
Ay.
Good shit.
G G's na? Wala na ang bading?
Oo.